So, nak, graduating ka na pala ngayong taon, ah. Ano bang pinaplano mong kurso na kukunin itong pagdating ng pasukan? Eh, <clears throat> Tay, gusto ko po sana, Tay, mag-criminology, Tay. Gusto ko po, Tay, magpulis, Tay, para makapaglingkod ako sa bayan, Tay. Eh, anak naman, marami naman diyang kursong mga pwedeng pagpilian, ah. Andyan yung engineer, andyan yung aeronautical, o yung pag-graduate mo, seaman, ganun. Eh, bakit <clears throat> criminology pa ang gusto mong kunin? Tay naman, sana pagbigyan mo na ako, Tay, sa gusto kong kurso, Tay. Gusto ko lang naman maglingkod sa bayan, Tay. Gusto ko makatulong sa mga naaapi. Gusto ko makatulong sa bayan natin. Tsaka, Tay, isa pa, Tay, di ba? Lahi naman natin yung mga public servant, Tay, di ba? Anak, eh, <clears throat> lahi nga natin ng mga public servant. Kaya lang, eh, maganda yung may iba naman. Hindi yung puro may sundalo, may pulis. Eh, maganda yung iba naman, nak. Tsaka, basta anak, ayaw ko magpulis ka. Tay, Tay naman, pagbigyan mo na ako, Tay. Ayaw mo ba, Tay, magkaroon ng isang pulis na maipagmamalaki mo dyan sa mga kumpare mo, sa mga kainuman mo dyan? Di ba? May paglabas ng anak mo, may lalabas na naka-uniform, tapos may kargada. Di ba, Tay? Sige na, Tay, pagbigyan mo na ako, Tay. Oo nga naman, Alberto, pagbigyan mo ng anak mo. Siyempre, kung ano dapat ang gusto ng anak mo, pagbigyan mo na lang. Kasi siya naman magdadala nun. Di ba? Basta anak, ayaw <clears throat> ko magpulis ka. Makinig ka sa akin. Dahil ako nagpapaaral sa iyo.
Ikaw isa ka pa eh. Sumasabat ka dyan eh. Aba, aba, aba. Ang bilis mo magalit. Ha? Bilis magalit ng matandang to. Natural sasabat ako, anak ko rin yan. Ha? At saka ayaw mo, Nal. May anak kang pulis. Para pag nalasing ka dyan sa labasan, merong mag-aasikaso sa iyo. Di ba? May magdadala sa'yo sa ospital. May magpapakulong sa'yo, lahat-lahat ando na. May magtatanggol sa yung anak mo. Ah, di ba? Yabang nito matanda na to. Ah. Lorena, tumigil ka dyan ha, Lorena. Matagal na akong hindi umiinom. Kaya huwag kang sabat ng sabat dyan. Basta ikaw anak, ayaw ko mag ano ka, ayaw ko magpulis ka, ayaw ko maging mag-aral ka ng criminology, ayaw ko. Masama na ang imahe ng mga pulis ngayon. Hindi na magandang imahe ng mga pulis ngayon. Ang pulis ngayon hindi na nagtatanggol ng mga tao, yung mga naaapi. Ang pulis na ng mga nang-aapi ngayon. Hindi nyo ba nababalitaan dyan araw-araw? Puro nagbabayran yung mga pulis, nanutok, pumatay. Di ba? Nasagi lang ng bike yung sasakyan. Kukuha na ng dudukot, bubunot na ng baril, mananampal to, sabay tututukan yung... Kayo, bahala nga kayo sa buhay niyo. Kung ayaw niyo makinig sa akin dito, magsilayas kayo rito. Basta, Junior, ayaw ko magpulis ka ha. Sa akin ka makinig. Tayo naman, hindi naman po lahat ng pulis tayo masama. Hindi naman po lahat ng pulis tayo eh, kagaya ng mga napapanood natin dyan sa social media, mga nababalitaan natin sa national television tay. Tay, huwag ka naman ganyan tay, huwag naman natin lahatin tay. <coughs> Marami pa naman tayo dyan na mabuting mga pulis tay. Marami pa diyang ano tay, hindi naman tayo ganun, di ba tay? Tay, gusto ko magpulis talaga tay. Gusto ko maglingkod sa bayan tay. Di ba public servant naman talaga tayo tay, di ba? Gusto ko talaga magpulis tay. Sige, Junior. Papayagan lamang kita magpulis kung susuntokin mo yung mukha ko. Sige, papayagan kita magpulis. Suntokin mo yung mukha ko. Tigas ng mga ulo ninyo. O sige na, lumapit ka rito. Suntokin mo ako rito. Sige na, sige na, sige na, sige na. Lapit ka rito, lapit. Suntokin mo ako rito. Dito, dito. Isa, isa rito, tsaka isa ito, mag-asawang suntok. Sige na. Pag nagawa mo lamang yan ng anak, saka lamang kita papayagan magpulis. Tay, ang hirap naman ng pinagagawa mo sa akin, Tay.
Tay, hindi ko kaya, Tay. Hindi ko kaya gawin sa'yo, Tay. Ngayon, di ka makalapit, hindi mo magawang masuntok ang tatay mo? Ha? Hindi mo magawang suntukin ng isa, dalawa, mag-asawa suntok. Tapos ang lakas mo magpaalam sa akin ng nanay mo na magpupulis ka? Hindi na. Hindi mo na kailangan magpulis. Ha? Ni tatay mo nga, hindi mo kayang suntukin eh. Oh, di ba? Huwag ka na magpulis. Ha? Dahil sa isang tunay na pulis at sumumpa ng tungkulin, sumusunod kayo dapat sa mga alituntunin nyo, ha? Ngayon, magpupulis ka. Oh, kaya mo ba ipakulong tatay mo? Nisuntok nga, di mo magawa, magpupulis ka pa. Junior, tumigil ka. Hinding, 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 hindi ka magpupulis, naiintindihan mo? Isa ka pa, Lorena eh. Diktador ka rin eh. Ay nako, bahala na nga kayo magtatay dyan. Kayo na mag-usap na dalawa. Ayoko na mangialam sa inyo dahil baka maging ano pa ako sa inyo, maging hadlang pa ako sa mga kagustuhan nyo magtatay. O, anak, bakit ka nagmumukmok dyan? Pagpasensya na mo ang tatay mo. Kung ano na lang sana mapagpapasya ng tatay mo, yun na lang sana ang sundin mo. Diba? Basta, bahala kayo mag-usap ng papa mo. Kausapin mo maigi ang papa mo. Pag hindi na mainit ang ulo ng papa mo, kausapin mo siya.
Ay, salamat, Nay, dahil naunawaan mo ako, Nay. Tama sinabi mo, Nay. Pag hindi na lang mainit ang ulo ni tatay, kakausapin ko na lang, Nay. Nay, gusto ko talaga magpulis, Nay. Nay, tulungan mo ako, Nay. Kausapin natin maigi si tatay, Nay, pag hindi na mainit ang ulo.
Hayaan mo, anak. Kapag malamig ng ulo ng itay mo, kakausapin na lang natin siya. Kaya manahimik ka na dyan, huwag ka na umiyak, tapos mag-asikaso ka na at papasok ka pa. Sige na, anak, pagpasensyahan mo ng tatay mo, mainit ang ulo niyan. Eh, mag-asikaso ka na, sige na, pagpasensyahan mo ng itang mo. Guys, for entertainment purpose lang po ito. Pasensya na po sa mga kalokohan, kabulastugan. Sana maintindihan nyo ako. Bye-bye. Mama chup chup.